Sa pag-alis ni Lovi Poe sa F P J Batang Quiapo ay inaming mamimiss siya ng co-actors niya dahil napamahal na umano sila sa actress.
Siyempre gusto ko magpasalamat kay Mokang for teaching me to let loose. Pag tinitignan ko yung mga tao, like ginagawa lang nila yung trabaho nila. Alam ko mamimiss ko sila.
Actress. Ayon sa direktor ng Batang Quiapo na si Darnell Villaflor.
How was it working with Lovi in Batang Quiapo? Siyempre, it was an honor. Ano yan, anak ng The King <laughs> and everything. What's really nice about Lovi in Batang Quiapo is you really see the character of Mokang when Lovi is in Batang Quiapo. Paglabas, iba rin.
Wala kayo sa mga batang Quiapo!
Na-embody niya talaga yung character ni Mokang on screen na sobrang believable, na really, really different from her true personality.
Sabi naman ni Irma Adlawan bilang si Olga na hipag ni Mokang.
It was a delight actually to be with her and to see the real her behind the camera. Hindi man tayo nagkaroon ng maraming eksena, sana sa mga susunod na panahon, magkita pa tayo. And I will want to say good luck with whatever endeavor you're going to take. Be happy.
Mula naman kay Ivana Alawi as Bubbles na karibal ni Mokang kay Tanggol.
Sobrang nag-enjoy ako kahit ilang days lang kami nagkasama sa taping. Uh, she's really, really nice. Napakabait niya. Tapos sabi ko nga bitin na bitin. Sana magka-work pa kami in the future. And I'm really, really proud of her. Wish you the best in your career and in your love life. And I hope twenty twenty-four will bring you more happiness.
Ang Albert sa buhay ni Mokang na nagligtas sa ama niyang may sakit na si Christopher de Leon.
A pro, she's a very good actor. This one, I enjoyed every minute working with her. You know, we were talking, and then I hope to see her again by next year.
Samantala, inamin din ni Lovi na nalungkot siya nang magpaalam siya sa F P J Batang Quiapo pero kailangan niyang magdesisyon dahil kailangan niyang harapin ang buhay na pinangarap niya, ang makasama ang kanyang hubby na si Monty Blencowe na nakabase sa London.
The last few days nung nagpaalam ako, pag tinitignan ko yung mga tao, like nag-observe lang ako, like ginagawa lang nila yung trabaho nila. Nakatingin lang ako sa kanila at alam ko mamimiss ko sila. At yun, dun lang naiiyak na ako, pero ganun talaga. Iba din naman kasi yung pinagsamahan ni Tanggol at saka ni Mokang. Malungkot na mag-end din siya. Pero yun, some things have to come to an end talaga. Bago pa man ako nakapagdesisyon, nagpaalam na ako. Pero syempre, nakakalungkot na marami pa sana siyang pwedeng puntahan. Pero syempre, minsan kailangan mo talagang i-weigh yung iba't ibang mga bagay kung saan mo pagtutuunan yung oras mo bilang si Lovi. But every ending also means it's a new beginning.
Alam mo naman na Sinasamba kita eh.
Kahit na uhugin ka, gustusin ka, at ang negra-negra mo, hindi ko naman kaya tiisin na makita ka na inapi ka ng kung sino.
Mokang was a really big part of the story of Tanggol and Batang Quiapo.
Mahal na mahal kita.
Ang hirap siyang bitawan as a character in the show. Pero I wish Lovi all the luck in her new endeavors and sana makawork pa siya ulit, of course, after Batang Quiapo.
Of course, kay Coco, sobrang sarap niyang katrabaho at saka nakaka-motivate siya panoorin kasi ginagawa niya lahat. Siya yung nagde-direct, siya yung artist, siya yung magsusulat. Parang the fact na nagagawa niya lahat, parang na-inspire ka to do more. Bilang first day namin, tinuturuan niya ako, sabi niya, social ka pa din sa paningin ko, sabi niya.
True, oo.
Sabi ko, kailangan natin tanggalin yan. Sabi niya, paano? Gawin mo to yung stance ko, ganyan-ganyan as Mokang. So, salamat at ginawa mo, binuo mo si Mokang. Nilabas mo ang different side ko, nilabas mo ang Mokang side ko.
Si Lovi kasi nung nasa G M A pa siya, isa na ako sa mga nakakakita ng talent niya.
Ako as a director and um, co-actor niya, hindi mo siya iintindihin. Kung anong gusto mong pagawa sa kanya, gagawin niya. Pag sabi mong talon, tatalon.
Ito talaga yung ina-achieve namin. Ano yung totoo?
Sobrang laking pasasalamat ko sa kanya. Naging isa ko siyang mabuting kaibigan. Ang dami-dami kong natutunan sa kanya. Talagang bilib ako sa kanya in every aspect. I'm grateful to have been part of his journey, especially here sa Batang Quiapo. Alam ko my dad's legacy is in good hands, and I'm really grateful na there's someone who's doing it.
Alam mo kung gaano kita kamahal, lagi kang nililigtas ang buhay mo. This time, ikaw naman yung nagligtas sa buhay ko.
Yun! Sirma! Yakap! Limon! Lingon! Pa!
Important lesson siguro is to follow your heart. Kasi may mga bagay talaga siya na niregret niya sa buhay niya. Siyempre gusto ko magpasalamat kay Mokang for teaching me to let loose. Yung character ni Mokang ang na-portray ko na talagang nag-let go ako at naging masiyahin. Papasalamat ako for giving me that feeling of being free. <sighs> Lord, maraming salamat sa friendship na nabuo namin dito. We gather strength from ev- from each and every one of us. I'm really, really grateful that I've been part of this team. It's the first time na nakasama ako sa isang proyekto that represents my dad. Being part of this meant the world to me. Every actor, every director, um, staff, crew, everyone's blessed with a good heart and with amazing talent. Lord God, hindi man ako kasama sa next few days and the next many years that's gonna come, but please guide them. And also, Papa, I also pray that you guide and bestow Coco your powers. He has it all now. And I know, Papa, your legacy is in great hands. So thank you so much, guys. And thank you, God. Please continue to bless them.
Maraming maraming salamat sa inyo dahil alam kong sinubaybayan ninyo ang istorya ni Mokang at uh, of course ng buong Batang Quiapo. Pero syempre, hindi pa nagtatapos yan. Sigurado naman ako na patuloy niyong susuportahan ng Batang Quiapo in the next ten years. <laughs> Maraming marami pa kayong dapat abangan. Patuloy niyong subaybayan ang Batang Quiapo. Maraming salamat.
Abangan ang pagpapatuloy ng journey ni Tanggol at Bubbles gabi-gabi sa ganap na eight P M sa Kapamilya Online Live, Kapamilya Channel, Cinemo, A two Z, at T V five, mapapanood rin sa I Want T F C at T F C.